Shout out mga ka-road trip. Uh, ngayong araw mga sir, para maganda yung atin pagro-road trip, ay gusto kong i-share sa inyo itong mga problema ng inyong mga sasakyan kung sakasakaling nararamdaman nyo na ito. So panoorin yung video para malaman nyo kung ano yung mga problema na yun. Halimbawa mga boss, may lagatok ang inyong sasakyan, pagkabig nyo sa kabila, sa kanan, tumutunog, lumalagatok. Or pag dumadaan kayo sa lubak, nagkakaroon ng sariling direksyon yung ating sasakyan. So habang tumatakbo tayo, maingay, may mga langit-ngit, o anong tawag doon sa Tagalog, may mga maingay sa ilalim ng ating sasakyan. So itong video na ito mga boss, panoorin nyo, baka makatulong sa inyo. So tara mga boss, panoorin nyo itong video na ito.
Ito na yon mga boss, the moment of truth. So binuksan na nga yung ating sasakyan kasi nga marami ng mga hindi dapat marinig dito. Habang nagbibiyahe, maingay,
Basin.
may mga lagatok, mayroon sariling direksyon.
Na ako'y mga mga punit doon. Ang yung ganito, natanggal rin.
Lalo na pag uh, rough road, hindi na maganda yung takbo.
Doon sa kabila.
So check lahat yan mga bossing. Ayan, para malaman kung ano yung mga sira. So ang magiging uh, tatrabahuin, tatrabahuin ito mga bossing, tatanggalin lahat yan para palitan yung mga dapat palitan. Kasi sa katagalan ng ating sasakyan, talagang nasisira talaga yung mga moving parts ng ating sasakyan. Lalo na kung araw-araw natin ginagamit. So ayan, tinatanggal na ni bossing. Ah, ang naging problema kasi nito mga bossing, maingay na yung ating sasakyan, yung pangilalim.
Yung ball joint, oh. Hmm. Alog-alog na. Yung sa ibabaw. Kaya, oh.
Kaya kailangan baklasin lahat yan.
Hmm.
So ayan, sabi niya matatanggal na daw <laughs> yan.
Ball joint.
Kunti na lang para matanggal.
Papel.
So kung ganito yung mga problema ng ating sasakyan, dapat i-check din natin yan.
May alinamok, oh.
Kung mayroon kayong jack, pwede nyong i-jack muna yan.
Baka magbilaan.
Tapos uh, tingnan nyo, baka ganito na yung nangyayari sa inyong sasakyan.
Kabilaan yan. Baka magtaka yung kasi ang alam na ang nila ipapagawa ito lang.
So delikado rin kasi yan mga bossing pag nagbibiyahe tayo ng malayo, lalo na sa bundok.
Nahulog. Oh,
So ayan, no, yung sinasabi ni bossing, maluwag na.
grabe nakalakas ng play.
So tatanggalin lahat yan mga bossing para palitan ng bago.
Baka magtaka ang ano
Mamaya-maya mga bossing ay sasabihin ko sa inyo kung
Ako rin, ako yung tawag, sir.
alok na ito bago ako mag-order ng ko na di natamaan pa ng mantika.
ano yung mga naging sira or ano yung mga dapat palitan ng sasakyan na ito mga bossing.
Sabi ko sa likod.
So ngayon, kailangan lahat tanggalin yan.
Oo.
So hindi ko na maipakita sa inyo kung paano mga paano tinatanggal yan kasi
Baka ay tuluyan ng reklasin ko, diyan pala ang bearing.
Dito, no?
uh, medyo busy rin tayo.
Oh, yung dito sa kabila.
Basta na lamang makapag-video tayo dito tapos ma-share sa inyo kung ano yung mga dapat gawin Kasi hindi rin naman kayo pwede mag-D I Y dito mga bossing kung wala kayong sariling mga tools.
Kaya babaklasin ko na yan bago mag-order na yan.
Mahihirapan din kayo. Ang mangyayari niyan, dalhin nyo na lang talaga sa shop para sigurado kayo na yun talaga ang sira. Kasi kung sasarilinin natin yan, tayo mismong gagawa, mamaya hindi naman talaga tayo eksperto doon, mahirap na, magpabalik-balik pa tayo. So ayan, tinanggal na mga bossing. Lahat tinanggal na yan para makita kung ano yung mga dapat gawin. Tapos pagbalik niyan, siyempre lagyan ng grasa para maganda yung uh, play ng atin mga moving parts, hindi na siya maingay. Ayan mga bossing. So tinanggal na lahat yan. So ang mga papalitan niya pala mga bossing, take note, uh, upper and lower ball joint, upper and lower ball joint, rack in, tie rod in, velocity boots, stabilizer link. So yun ang mga papalitan dito sa mga moving parts ng ating sasakyan. So kung mayroon kayong ganitong problema, baga ito na yung sira, dalhin nyo na kagad yan sa uh, doktor nyo. Kung ano man yung mayroon ba kayong pinagkakatiwa, <laughs> nakakabulol na mga busing. Kung mayroon ba kayong pinagkakatiwalaan na mekaniko, dalhin nyo na doon para matingnan kung ano yung mga dapat palitan sa atin uh, sasakyan. Siyempre, sa katagalan natin ginagamit, nasisira talaga yan. So, para maging safe yung ating biyahe, maganda yung ating road trip, uh, kailangan natin patingnan yan sa ating mga trusted mechanic. Tapos para mapalitan, para maayos yung biyahe natin, para masaya yung ating road trip. So, ayun mga busing. So, ito nga pala yung <clears throat> mga tinanggal na mga pyesa. So, ayan. Kailangan yan, lagyan ng mga grasa para maganda yung uh, play. So, para matanggal yon mga busing, kailangan tanggalin dito. Ayan. May mga tinanggal dito sa taas para matanggal talaga yon. Hindi kasi ako nakapag-video nito mga busing nung tinatanggal ito. Kasi mayroon din akong ibang ginagawa. So, ayan mga boss. Yung rub, yung sa velocity boots, sira na rin kasi. Kaya tinanggal na lahat yan mga boss. Ayan. So sana nakapagbigay ako sa inyo ng mga kunting idea kung sakaling nagkaroon kayo ng ganitong problema. So magiging ganito yung itsura ng inyong sasakyan mga boss kung aayusin yan. Uh, talagang tanggal lahat yan, kalas talaga lahat yan. Kaya hindi pwedeng kung kayo magdi-D I Y dito, hindi pwede yan mga boss. So subscribe sa YouTube channel ko mga boss. Maraming salamat sa panonood.